So yung good afternoon. Ako po ay paalis na aya po ako papuntang Batangas. Lipa, Batangas ng aking kumare. Ayan. Hintay ko sila dito. So yun, nandun na yung sasakyan. Kasama ko na po sila. Papunta kaming Lipa, Batangas.
Baka Lipa, Lipa.
<laughs> Lipa, Batangas. So meron daw kami ate lang doon na anong meeting.
<laughs>
Apa, apa, apa. Hmm.
Business yan, business. Ano.
For business daw. Hmm. Kwentuhan muna kami dito sa ano sa kotse. <laughs> Yung aking tagagamot. Diyos ko po. Okay, lusyang na lusyang ng kalilitan ng aking mga anak.
Ay, haya, hayaan niyo po't babawi tayo ngayon.
Ngayon lang ako, ngayon lang ulit. Ngayon lang ulit ako bumawi.
<laughs>
<laughs>
Hindi naman halatang may apo na eh.
Ah.
Oh.
<laughs> Mm, nung ako ay ano, talagang lusyang na lusyang.
Mm.
Ang payat, ang payat ko noon. Ayan, nasa highway na tayo.
Oo, nasa highway na.
<laughs>
Bilis na lang ta.
Hmm.
Kaya nga, ang start natin alas sais dun. Ano na po bang nasabi sa inyo nati, ano, ni Edis, ni Ate Tess?
Ah, wala pa, hindi pa kami nagkakakwentuhan yan.
Basta't pagkakakitaan.
Ay, paano po kayo niyaya?
Invite mo lang.
Paano po kayo niyaya?
Kumare, sama ka!
Ah, ang ganda ah. <laughs> Ah, nagtanong po kayo kung saan?
Ganyan na kami.
Ay, noong una, alam ko na, ano, for business na ano, ganito.
Ah,
Eh, hindi pa niya nakwento sa akin. Hindi nga kami nagkakakwentuhan yan. <laughs> Lagi siyang busy. Ako may gayon din.
butit nakasama po kayo ngayon.
Hmm, buti nga tayo nakasama.
Mag-chat-chat na lang.
<laughs>
Kaya nga pag may okasyon din yan, hindi ako makapunta eh. Pag birthday ng aking mga, ng apo namin din.
Yan, maka-attend.
Business nga po ito, pero maganda pong business ito, lifetime.
Hmm.
Kung sa iba-iba po, eh, di po ba, hindi naman tayo pwedeng magtrabaho habang buhay.
Kaya nga.
At tayo eh, bumabata. Pag tayo po ay ganap ng bata, hindi na po tayo makakapagtrabaho.
<laughs> Hindi na makakagala. <laughs> Hilig ko pa naman gumala.
Opo. Ayan, tamang-tama.
Hmm.
Wala, hindi naman po yata kayo nagtat- nag-aalaga ng mga apo eh.
Ay, alaga ako ng apo. Pagka walang trabaho, ah, pag may trabaho na yung aking anak siya, pugil na sa bahay. Pero nakagala pa rin naman doon, mister ko eh, siya nag-ano. Hmm. Sa iya, marami akong na-meet dito na mga millionaire na, oh. <laughs> Millionaire. Millionaire na si mama, mga teachers po sila. Ayan, uh, so sumubok sila dito sa Royal. So ako tatry ko na.
Yes! Go
So pera lang ang kailangan ko.
Correct.
Correct.
Push na yan na, kaya-kaya.
Millionaire na si Mandar dito sa Royal.
Good evening.
Ayan.
Kamusta?
Ito!
Ito pala yung magaling. Ito yung magaling.
Ayan! Oo.
Royal.
Join mo dapat bukas. Oo, bukas.
<laughs>
Picture tayo ma'am para tayo ay ano. Ito, dati po O F W.
Isa po siya dating seaman.
Hindi, O F W, oo.
Ah, O F W. Ayun. So, nag-try sila dito sa Royal. So, ayan sila ngayon.
Hintayin muna natin.
Sila yan eh.
Ay, do you have a time? List natin.
Ulit namin yan.
Ayan.
Ang ginamit ko yung sabon niya. Gluta.
<laughs> So, ito pala yung ano, mga products nila dito sa Royal Home Care.
Yes, yung mga product ng Royal.
Ayan. So, marami na dito ang members.
Yes.
Isa na si ma'am. <laughs> Ang ganda niya, oh. Ang cute. Muna kami dito sa Kwatog, Sabang. Dito sa Lipa, Batangas.
Sabang, lipa.
Ayan, magandang restaurant yata to. Oh. <laughs> Kwatog, Sabang.
Maganda ilaw.
Magandang ilaw. Mga halaman.
<laughs> Salamat.
Kuya Archie.
Ano kakainin mga...
Ano ba? Ano ba nandyan? Ano nandyan?
Ay, ako putik-putik.
Lomi. Masarap ba yung lomi? Ayan. Maganda yung view dito. Oh. Marami silang ano dito menu. Ayan.
Ano iyo?
Ayan sila.
Kaya?
Ha? Lomi na lang. Meron din pala dito mga pasalubong. Ayan, panutsa. Ay, sarap ito. Ayan, pokyong. <laughs> Sarap yung panutsa. Ayan, kaping barako. Kaping barako all in one. Follow on Facebook.
thirty June. Pasalubong. Diba? Create the life you love. Ayan. <laughs> Galing. Ang ganda dito. So, ayan. Kami dumaan muna dito sa isang restaurant dito sa Lipa, Batangas. So, ayan. Sama-sama kami, kakain kami. Iba-iba. Iba-iba ang order namin. <laughs>
Kanya-kanya ng in order, kanya-kanyang taste.
Kanya-kanya. Kanya-kanya ng order. Ayan. Waiting na lang yung ano aming order. seventy-five. So, ayan. Nakarating na naman ako ng Lipa, Batangas.
five forty-five pala.
So, ayan, dumating na yung dalawang order na pansit gisado. May, may itlog.
Chami! And Chami
<laughs> So, ayan o, special. Kain na po kayo. So, ito yung aming. So, ayan, dumating na yung aming order. Ang akin ay lomi.
Ano ba yun?
Iba-iba kami na menu. Kain na tayo, kain.
Celebrate din sila ng ganda ng Santo San Juan.
Tapos nung hapon, may prosesyon.
Sir, sir, picture daw tayo.
Nako, talagang tubo-tubo ang ano, nag-fire.
Ay, kasama kami, ate. Alam, nakakaya po. Isa pa po.
Nakakaya daw, siya pa naman. <laughs>
Kasi pumunta, pumindot ka agad, ate. Di ba ako nakatingin yan? Thank you po.
Sama na rin kayo sa vlog.
Ay, vlog.
Ayan na sila.
From Zambales po.
Ah, taga Zambales pa kayo?
Yes.
Ang layo.
May contest lang po siya.
Ay, gano'n. Saan?
Mister International Philippines.
Zambales?
Wow.
Zambales,
Yes, Zambales. Zambales.
Saan kayo sa Zambales?
Zambales iba.
Sa iba?
Subic po. Layo po ng iba, sir.
Ah.
Kala ko sa iba pa.
Actually, Olongapo po kami.
Oo, no.
Ano?
Ayun po.
Laban ng ng Mister
Mister International.
Mister International.
Oh, ang galing. So, nalaman pala siya ng Mister International Philippines dito sa ano.
Ah.
<laughs> Ang pogi niya, oh.
Ganito lang din po kayo?
Nasugbu.
Nasugbu, Batangas. Malayo po yun.
Two hours.
Malayo po dito yung ano?
Ha?
Uh, F P J Arena.
Arena ng F P J Arena.
F P J.
Hindi namin alam yun eh.
San Jose. San Jose.
Asa na si...
Ah, San Jose.
San Jose, Batangas. Oo, oh, di, F P J, di na.
Malayo po.
Malayo.
Sa ang way, eh, Banay-Banay, Batangas.
Ah. Bye bye.
Ah, ah. Sa San Jose nga.
Mga ilang oras pong biyahe ito?
Mas, ano naman, mas malapit. Mas,
Oh, bayan. Sa San Jose, Batangas.
So, yan. Galing pa sila ng Pangasinan.
Baano din sa Banay-Banay.
So, uwi na kami. Parang napapansin puro mga naka-black yung nakain dito. Ano? <laughs> Napapansin ko, puro naka-black yung nakain dito.
kahit ako, ako'y, ano, mahilig din sa black.
Ayaw?
Ngayon nga lang, nakita ko nga lang, are. <laughs>
<laughs> Magandang color niya.
Lagi ako naka-black eh. Ngayon lang hindi ako nag-black.
<laughs> Uwi na kami.
San?
Tapos na kami kumain dito sa
Aha.
Kwatogs. Kwatogs Restaurant. Kwato. Kwatogs Grab Food. <laughs> Kwatogs.